So we're now going to the crooked road of Boljoon or the zigzag road. This is the first zigzag road.
Pira ko, di baya tagwapo, mo smile lang kalipay ko.
Na, itulod ba?
Tukod ko. Balota.
Afamaan. Tarararara.
Bahalag always, baby. My heart belongs to you. I will travel the world, bisag magsungkod.
Ah, sa sunod pa sa ikatulo.
Kung mangluod ka, kupton ka. Kung mag-uol ka.
We love these rock songs. <laughs> We love our own songs, Cebuanos. Yeah, in English, no? <laughs>
Ang banda aron ka sa Dumaguete.
Sometimes di ka masabtan.
Dumaguete ba to? Basta Negros.
I can text you.
Imo gali.
So, diri ang ikaapat o last na zigzag road sa Boljoon.
Mag-uol ka, I will make you katawa, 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 katawa. I will make you katawa.
Oh, my fave, fave, fave.
Jim
Ang ba't mo play ba nga wa man ko? Mo play lagi na may mga kanta pa.
Di man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin ulit-ulitin man, nais kong malaman.
Adto man ang parkinganan niya.
Iyo ako.
So tare.
Oh.
Niyang gi-feature ni sa TV ay. Okay. Picture ko dem. Ay, sa matos ako dito mag-videos ako sa kuan. Sa simbahan. So, inani ka ang view sa Boljoon. Dito ang church. Ya tanawang mountain, no? Ya dito sa Atbang na ang road na. Diri ang iyang church.
Bukas
Di pwede ra ni paminaw po nila. Pwede ra ni siya ikuan ni na may gahilak bata.
Okay ra na eh. Wa man nimo giaway ng bata. <laughs> Okay ra na eh.
Mura magkanding.
Okay ra na eh. Ingno nimo wa biya ko nangaway sa bata, ah. Okay, man na dem.
Siya kanang nanguho ba niya? Iya ra a day in my life ra siya niya.
Ay, lingaw ya.
<laughs> Guys, naa nagmi sa Oslob, guys. <laughs> Ingon na yung tingo, guys.
A day in my life.
Mag-Valentine si Abek og si Panpan.
A day in my life as a traveler nga niuli sa Oslob.
As a burkat. As a burkat.
For today's video, day.
Ano na?
Hello guys!
Kabalak.
Oo.
Naday diri si Ana Rose, guys.
Hello guys.
Sikat na sa
Ana Rose!
Sikat na ang Oslob, guys.
Ana Rose!
Kaya na traffic na, guys. So, mga hapit bisa guys sana Oslob. Ya, dito mga hapit ya.
Hapit eh.
Mo siya gadala.
<laughs> Abi na ni agi nang iskina.
Dem, kasi mingon na sa nga team gi. Kuan ko team video
Uy, mo hapit sa ko magpalitaan ko og gulaman oy kay magkuan ko.
Magunsa ka?
Banga, magpa-video na pod.
Dili na oy.
Ato lalo miya.
Di may pusa na mo cellphone kay maingon na pud ka. Hala ako cellphone asa.
<laughs>
Naman na din.